M T R C B na good job kay Rendon. Nagpahayag ng kasiyahan si Rendon Labador matapos ipatawag ng M T R C B ang produksyon ng E A T, kaugnay sa viral na pagmumura ni Wally Bayola sa programa. Good job M T R C B. Ani Rendon. Nagpasalamat din siya kay M T R C B Chair Lala Sotto sa patuloy na pagprotekta sa mga batang viewers. Pagpatuloy natin ang pagprotekta sa mga batang manunood. Maraming salamat M T R C B Chair Lala Sotto. Sa eight nitong Biyernes, humingi na ng paumanhin si Wally sa insidente. Ako po ay may nabitawang salita na hindi ko po dapat sinasabi. Nagkamali po ako doon at ako po ay humihingi ng inyong paumanhin at pag-unawa ninyong lahat. Pasensya na po. Pasensya na po sa lahat, saad niya.